For today's video mga ka-idol, nagluluto tayo mga ka-idol nung gabi. Ito yung pinangat natin ng mga nakarang araw na nilinisan natin na nakikita nyo sa ating video. At ito nga ning gabi mga ka-idol ay ngayong hapon lang natin ito na luto kasi halos hindi natuyo kasi nga ni ulan ng ulan dito at nabasa pa. Kaya ngayon mga ka-idol, ito yung uh, gabi na nilinisan nga natin ng mga nakarang araw. Oh. Yan. Kaya for today's video mga ka-idol, ngayon ay inuna ko muna ito magkayod ng nyug mga ka-idol kasi ito muna ang i-ready ko. Kasi medyo matagal-tagal din magkayod eh. At pagkatapos natin yan makayod mga ka-idol ay at dito nga na tayo, naglagay lang tayo ng isang basong tubig sa unang paga para gawin natin uh, mamaya yan sa panghuling gata. At pagkatapos natin makapag-provide ng isang unang gata mga ka-idol ay maglalagay ulit tayo ng isa't kalahating basong tubig para mag-create ulit tayo ng isa pang pangalawang gata. At dyan ay nagdupong na tayo ng uh, apoy mga ka-idol para isalang na itong ating kawali. At pagkatapos natin maisalang nga ni mga ka-idol itong kawali, ilalagay naman natin itong gabi na ating pinatuyo. Yun nga ni ay hindi nga ni natuyo dahil ulan ng ulan at nabasa pa nga ni ng ulan yan ay hindi nasilong, kaya medyo may berde pa oh, mga ka-idol. Ay pag hindi mo yan nailuto mga ka-idol ay aasin naman yan, lalo na kung walang init. Kaya napagpasya natin na lutuin na natin ngayong araw na ito. At nilagyan na nga natin ng asin mga ka-idol. At pagkatapos ay pagsama-samahin na natin itong mga pamflavor, ayan mga pampalasa sa ating pinangat na gabi. Ayan o. At pagkatapos, ito yung unang gata natin at ito yung pangalawang gata. So yung pangalawang gata mga ka-idol ay ibubuhos na natin. Ibubuhos na natin yung pangalawang gata para naman siya ay may silbi. At siya yung magpapalambot at magpapaluto muna dyan sa ating gabi. At pagkatapos mga ka-idol, uh, malagay natin yung pangalawang gata na yan. Siyempre, tatakpan natin yan hanggang sa lumambot yan. Dapat lang kasi mga ka-idol ay may bawang yung ating gabi para hindi siya makati. Yun ang mga dapat nating kailangan gawin sa pagluluto ng gabi. Para maski kahit haluin mo yan, wala yang kati. At ngayon mga ka-idol, tinignan natin itong gabi natin. At medyo haluin nga natin mga ka-idol dahil yung sami ay nasa ibabaw pa, hindi pa natin nahalo yan. Kaya ngayon, Ilalagay muna natin itong ating sahog. At siyempre ito yung ating bislad na pinatuyo na binigay sa atin ng ating isang mga kaibigan dyan sa tabi-tabi. Kaya napagpasya natin ilahok natin dyan sa gabi. At pagkatapos mga ka-idol, medyo kati-kati na yung ating unang nilagay na gata. Takpan huli natin at tingnan huli natin kung medyo nagasagitsit na o tuyo-tuyo na itong unang gata natin nilagay. At ito na nga ni mga ka-idol, ilalagay na natin yung unang gata natin na pinaga. At ito yung pinakang last na gata nating ilalagay. So antayin lang natin mag kati uli yan mga ka-idol at pagkatapos ay luto na yan. Kaya ngayon, pero hindi na natin yan tatakman mga ka-idol. Huwag na natin tatakpan pag nakapaggata na tayo ng pangalawa. Pagkatapos lagyan natin ng angas, siyempre yung kaunting panigang. Para naman mayroon kang uh, namnamin na oh, medyo may kaunting angas, di ba? Kaya ngayon mga ka-idol, antay-antay lang at pwede nang luto yan. Pwede na nating uh, lantakan yan. Ngayong hapunan ito mga ka-idol natin na uh, ulamin. Kaya yan mga ka-idol, luto na yung ating gabi. Ayan o, o konti na lang ang gata. Okay, thank you for watching.